Inaano ko lang, ini-inform ko lang yung iba. Hindi kasi ako mahilig sa mga birthday. Hindi po, hindi po ko ipinaprank. Hindi po ako ma-attend, ako ma-attend. Si Kuya, si Kuya Jens, ano reactor natin? Yan official reactor. Hello mga kalingap, welcome back to my YouTube channel, Riz so, Kerjens. bago lang sa aking YouTube channel, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe at click the button para like update sa mga bago upload na video. At huwag po natin kalimutan support ng Bonding Kalingap sa pangunan ni Kuevel Santos Matubang, Ate Edda Vlog at Siyempre Kalingap Rab. At pakasuportan din pang ayon mga sa mga sabotin kalingap. Nandiyan po ang K-Boys, kalingap partner, kalingap reactor at lahat po ng charity vloggers sa buong Pilipinas tumutulong sa mga kabalating na ngayon at mahirap po natin lahat guys so ayan nga guys ano kasalukuyang pong nagaganap ngayon ang kaarawan o selebrasyon po ng kaarawan ni Erika kung saan dinaluhan po ito ng mga kilalang Kalingap Team, Kalingap Partners at iba pang mga kasama natin sa K-Boys mga Kalingap at ayan nga po ano kanina po nagkaroon tayo ng reaction video sa naging live po ni Kalingap Rob kagabi kung saan binanggit po niya yung pag message po ni Kalingap Edu na hindi po siya makakapunta sa kaarawan po ni Erika at kanina umaga nga po ay nag live din po si Kalingap Edu para patutuhanan po yung message po kagabi kay Kalingap Rob na hindi nga po siya makakapunta. Pero marami po mga comments, marami po mga viewers at supporters po natin ang hindi po naniniwala na hindi po makakapunta si Kalingap Edu. Subalit so, sa kanyang live po kanina, nagpaliwanag po siya kung bakit hindi po siya makakapunta at ano ang kanyang mga dahilan sa hindi pagpunta po sa birthday ni Erika. So para malaman po natin ang kanyang mga sinabi sa kanyang live, tara po panoorin po natin in 5, 4, 3, 2, shhh. Yan po, abangan nyo ang birthday ni Erica mamaya po guys happy birthday happy birthday happy birthday kay Erica ang grabe sigurado marami pong ano ah, ano exciting na mangyayari mamaya sigurado yan So in mga kalingap, narinig nga po natin kay Kalingap Edu, yung kanya pagbati, yung mainit pong pagbati ng happy birthday po dito kay Erika. Ano kung saan po talagang inaabangan din po ni Kalingap Edu na marami pong magaganap mamayang surprise sa birthday po ni Erika. Isa na nga po dyan mga Kalingap, yung magiging intermission number po ng K-Boys at ang ilang mga kasama natin sa team Kalingap kung saan talagang pinaghandaan po itong mabuti, at talagang oras at pawis ang kanilang ginugol po para po mapaganda po yung, yung kanilang surprise intermission number para po kay Erika na ano, mga Kalingap, talagang nagkuha pa sila guys ng DI unang ng dance instructor para po talaga maging maganda po yung kalalabasan ng kanilang mga steps at sayaw po sa kanilang gagawing intermission number. At inaabangan nga din po natin mga Kalingap dyan yung ating mga, mga bisita po na dadalo po ano, so may bali-balita po tayo mga kalingap dahil nakita nga po natin yung practice ng kanilang sayaw ay naandong po si Ruel at si Rachel. At syempre inaasahan na rin po natin na pagdating pa ng ilang mga beneficiaries ng mga tinutulungan na team kalingap ano, talaga magkakatipun po na magkakaroon po ng banding at gathering po sa gagawing birthday po ngayon ni Erika ng ano, mga kalingap. So comment down below guys kung ano po yung inyong mga look forward mga kalingap dito po sa birthday ni Erika kayo po ba may inaabang ang mga love team kayo po ba may inaabang ang mga kaganapan dito sa dito na mangyayari sa birthday ni Erika. So comment down below guys. Para mabasa po natin at mabasa din po na ating mga kasama sa Team Kalingap. Kailangan ko lang, ini-inform ko lang yung iba. Hindi ako invited eh. Hindi ako invited. Hindi eh. po in-prank. Manonood ako, manonood ako sa live ni Kalingap. So ayun mga kalinga pa na nagsaita na nga po si Edo mga kalinga pa ano, na kahit po ako mismo, ako po mismo ay naguguluhan, <laughs> hindi ko po alam kung papaniwalaan ko. Kasi marami po sa comment section, marami po sa mga viewers and supporters po natin kalingap, ang mga nagsasabi po ng Prank lang daw po ito ni Kalingap Edo, ano, kasi ginawa na po ito dati ni Kalingap Robelap Malalag sa birthday po ni Rachel. So, marami po naghihinala na ito po ay prank na naman po ito ni Kalingap Edo, ano. So, ano ba talaga totoo, guys? Hindi pa po natin alam. So, abangan po natin, ano, patuloy po nating abangan at tutukan po natin ang magiging premiere po nito mga Kalingap sa vlog po ni Kalingap Rob. Kung saan hindi ko, guys, sigurado, guys, kung ngayong kung ngayong araw ang upload o bukas kasi medyo matagal po ang editing process po niyan mga kalingap. I-edit pa po ni Kalingap Rob and papagandahin pa po, po syempre yung yung synchronization ng bawat eksena, syempre lalagyan pa yan ng mga music background. Kaya hindi ko po sigurado kung ma-upload po ito ni Kalinga, parang kasi wala rin po siyang uh, post dun sa Facebook page po niya. So tumutok lang po tayo mga Kalinga sa kanyang Facebook page at sa kanyang YouTube channel para po sa mga kaganapan nila update kung kailan po niya i-upload yung birthday celebration po ngayon ni Erika kung kailan po magi premiere Pero malamang sa malamang guys, baka bukas po yan. Pero hindi ko pa sigurado, tumutok lang po tayo sa mga updates pa ni Kalingap Rob. At ayun nga guys, no, sinabi nga po ni Kalingap Edu, ano, na hindi raw po siya invited at hindi raw po prank yung kanyang pagsabi na hindi po siya pupunta o dadalo sa birthday po ni Erica At sinabi rin po ni Kalingap Edu na manonood na lang daw po siya ng premiere o live po ni Kalingap Prab para malaman po niya yung mga nangyaring kaganapan po doon sa birthday ni Erica So gaano nga ba ito katotoo kahit po ako mga Kalingap ay hindi ko rin po alam kung totoo o hindi. Dahil kilala ko po yung si Kalingap Edu na pala biru po rin po yan mga Kalingap. At lalong lalo na alam naman po natin ang pinsan po niya si Kalingap Prab ay mahilig din magbiro. Pero sa itsura po kasi ni Edu tsaka ni Kalingap Prab ay parang seryoso po yung kanilang expression ng kanilang mukha. Kaya hindi ko po sigurado at hindi ko po manasabi kung ito ba talaga ay prank o hindi. So comment down below pa rin guys. Comment down below kung ano sa tingin nyo. Ito ba ay prank o ito ba ay hindi mga kalingap. So kahit po ako nalilito at naguguluhan kaya talagang abangan po natin at tutukan ang magiging premiere ni Kalinga Prab. Kasi ako mahilig sa mga birthday. o halos dapat eh, ang Nag-iisipan ko nga po kumapunta ako. Ayun guys, nagahalit guys si Kalingap Edo. Nakakatawa guys yung tontono ng pananalita guys si Kalingap Edo. Pang, para, para naiinis niya. <laughs> Yan lang daw proposal. Hindi pa nga na, oo eh. Hindi po, hindi po ko ay pinaprank. Si Sir ay po map mapalit sa akin. Ipapatol po ako pag dito mati. Hindi po ako maka-attend, hindi ako maka-attend. Hindi ako kasali. Ano ang gift ko? secret secret po bibigay ko na lang po pagkatapos next day ngayon so narinig nga po natin, ang daming nabanggit po ni Kalingap Edo. Ano, una po, ano na nabanggit po ni Kalingap Edo, meron po kasi nagtanong mga Kalingap dun sa live po niya kung kailan daw po ang proposal o baka daw po gawin yung proposal dun mismo sa birthday ni Erika. So sinabi naman po at nilinaw po ni Kalingap Edo na wala po mangyayari yung proposal kung sakali man po napupunta siya. Ano, pero nga, hindi po natin alam kano hindi po natin alam kung pupunta po siya o hindi, pero abangan po natin mga Kalingap. At sabi po ni Kalingap Edu ay bago po magtanong ng mga tungkol sa proposal, ay hintayin po muna natin yung pagsagot po sa sa kanya ni Eric sa kanyang ginagawang panliligaw mga kalingap. At isa nga po sa sinabi ni Kalingap ay eh, doon na talaga nakagulat ano kahit po ako nagulat ako mga kalingap na kaya raw po siya hindi makakapunta dahil may papalit po sa kanyang bilang escort po ni Erika mga kalingap. Ano, so sinabi po niya, hindi ko po alam kung totoo o hindi, baka nagbibiro lang ni si Edu, pero kinote po niya, sinabi po niya na si Mr. June A daw po mga kalingap ang papalit sa kanya para escort po ni Erika sa gabi ng kanyang karawan, ano mga kalingap. So gaano nga ba ka totoo, talagang isa na naman po yun sa abangan po natin dahil baka po isa na naman po yun sa pasabog na surprise po dito sa birthday po ni Erika na baka po magpapakilala na dito sa birthday po ni Erika Si Mr. June A mga kalingap Alam naman po natin na si Mr. June A po, mga kalingap, Ay isa sa pinakamalaking sponsor po ni Erica Kung saan po nagbigay po ito Ng malaking prosyento ng ambag O sponsorship para po sa bahay ni Erica Kaya talagang kabang-abang po Dahil baka talaga Totoo itong sinabi ni Kalingap Edu Na baka si Mr. June A po ang maging escort po O papalit sa kanyang escort Sa gabi ng kaarawan po ni Erica So abangan po natutukan po natin at ayun mga kalingap, may mga pabiru pa nga po ang ilang mga fans po ng Edrica kung saan po pag hindi raw po pumunta si Edu ay ipapatul po daw po nito si Kalingap Edu na talagang natawa nga po si Kalingap Edu. At ayun nga po, abangan din po natin, isa pa sa mga abangan natin mga kalingap ay yung magiging gift o regalo po ni Kalingap Edu kay Erica na sabi nga po ni Edu ay hindi po niya mabibigay ngayong araw na ito dahil hindi nga po siya makakapunta. Kaya abangan po natin sa mga susunod pong araw kung kailan o ano po ang regalo po ni Edu para kay Erica. So talagang kaabang-abang at, talagang malaking question mga kalingap kung pupunta nga ba talaga o oh, hindi itong si Edu. Kahit ako, mismo barkada ko na lang, hindi ko pa alam kung anong plano. So, tutukan po natin at panuorin po natin sa magiging premiere po ni Kalinga Prab. Kung hindi po mamaya, possible po talaga baka bukas po yung maging Premier ni Kalinga Prab. So tutukan po natin at sana malampasan po natin yung na-break na record po nung nakaraang live viewers po ni Kalinga Prab sa kanyang Premier. Sana po umabot po ito ng 100,000 live viewers mga Kalinga So tutukan po natin supportahan na buong Kalinga Prab. sa pangunan ni Kuya Val at Ed na Kalinga Prab. So yun lamang po at maraming po salamat sa panonood. Happy, happy birthday po kay Erika. Sana ay maraming pang blessing ang dumating sa iyo at maraming tulong at support na galing po sa ating team Kalingap at lalo na sa ating Panginoong Jesus. Maraming maraming po salamat. Huwag po natin kalimutan mag-like, comment, share, and subscribe to this video. Maraming po salamat. God bless. Bye-bye.